Oh, kaibigan, ready na ba tayo maligo? Yan, no? Oh, <laughs> masarap maligo. Pero ano ba ang tamang pagligo? Ulo ba muna o paa? Ano ba ginagawa nyo? Sige nga, pag-usapan po natin. Marami po nagtatanong kung ano ba ang tamang pagligo. Paa ba muna, kamay muna, katawan o ulo muna? Pag-usapan natin, ha. Unang-una, kailangan po ang pagligo natin yung tubig, tama yung temperatura. Okay? Ayaw natin sobra lamig. Pag sobra lamig ang tubig, tapos may mga pagkakataon nagbubuhos sa dibdib yung sobrang lamig, minsan hindi po maganda sa puso. Lalo na sa may sakit sa puso, pwede mag-constrict o sumikip yung mga ugat natin sa puso. Doon lang sa may sakit sa puso. Yung iba naman naliligo, sobrang init. Sobrang init ng tubig. Masarap yung mainit na tubig, pero kung sobrang init, nasisira din yung balat natin sa init. Namumula yan. Tapos pati yung mga oil ng mga katawan natin, natatanggal lahat. So pag sobrang init, hindi rin recommended. Ang pinakamagandang temperatura ay yung maligamgam lang. Medyo bagay sa temperature ng katawan natin. So that's the first tip. Pag healthy po kayo, let's say, wala naman sakit, malakas naman, pwede naman maligo. Pwede ulo muna o pwede paa muna. Sa tingin ko, wala namang diferensya, wala namang kaso, wala naman mangyayaring masama sa inyo. Marami sa atin naliligo, di ba? Ulo muna, paa muna. Pero kung medyo may edad na o medyo mahina na yung katawan natin, para sa akin, parang mas safe unahin muna yung kamay o paa. Bakit? Kasi kung paa muna o kamay muna, malalaman mo kung tama yung init ng tubig eh. Mamaya sobra palang lamig, tapos nagbuhos ka agad sa ulo, di ba? So, nalalaman mo kung sobrang init o sobrang lamig. Tapos, pag paa muna, pataas, nasasanay din yung katawan natin. Nasasanay sa temperature. Palagay natin, wala kang heater. Tapos medyo malamig. So, dahan-dahan. Dahan-dahan yung paglamig ng katawan natin. So, mas nakakaya natin. Pero, depende naman sa inyo eh. Pero kung kaya nyo naman na ulo muna, pwede rin, di ba? Meron pa tayong dagdag tips, ha? Alam nyo ba sa mga may varicose veins? Turo to ng mga kaibigan kong doktor, mga expert sa varicose veins. Sabi nila, kung may varicose veins, exception to eh, medyo maganda ang malamig na tubig. Lalo na binabasa ng malamig na tubig ang paa. Kasi pag binasa mo ng malamig na tubig ang paa, magko-constrict o magsasara yung mga varicose veins. Makikita nyo medyo liliit konti. So, exception lang to.
Tapos naman, para naman sa mga senior citizen, sa mga may edad, ang payo ko habang naliligo, yun na nga, maligamgam na tubig at mas maganda po, nakaupo. Okay? Hindi yung bangko na maliit, maganda nakaupo sila. Para yung iba kasi pag nagbubuhos, nahihilo eh. Nahihilo, so delikado. Ang banyo, delikado, madulas, baka matumba ang senior citizen. Kahit hindi ka senior, marami na aksidente sa banyo. So mas maganda na nakaupo yung iba o meron ka nakahawak na handrail. Kaya rin minsan mahirap yung ulo muna. Let's say, nagbuhos ka sa ulo, nag-shampoo ka. Ang mangyayari, yung sabon pupunta na sa mata mo eh. Pag pumunta na sa mata mo, mamumula na yung mata mo. Diba? Hindi mo na makukuskus yung katawan mo kasi namula na yung mata mo, mahirapan ka eh. So yun din yung isang problema doon. Tapos, gaano katagal maliligo? Ideally, pinakamaganda, pag nagsha-shower ka, mga 5 minutes or 10 minutes lang yung tuloy-tuloy na shower. Mas matagal. Hindi ko sinasabi huwag magkuskus. Pwedeng mag-shower ng 1 minute, pagbasa na, bago ka magkuskus, magkuskus ka 5 minutes kung gusto mo. Tapos, pero yung tuloy-tuloy na shower, mga 5 to 10 minutes para hindi rin masyado matanggal yung oil ng katawan natin. Pagdating sa pagkuskus, kung hindi naman kayo ganun kadumi, yung iba kamay lang, yung iba may tuwalya o bimpo. At pag nagpupunas tayo, mas maganda unahin yung mga parteng mas maamoy at mas madumi. Ibig sabihin, di ba, pag yung ulo natin may amoy, di ba, so more magsha-shampoo. Pag ang kilikili, syempre mas matagal sa kilikili, sa private part, sa singit, mas matagal din. Sa paa din, minsan may amoy yan eh. So, yan ang mas tatagalan yung parte. Pero itong mga ibang parte, pwedeng mas mabilis na lang. Okay? At pagkatapos, maligo, pag magtutuyo ng buhok, wag naman yung tinutuyo <laughs> lahat, di ba? Wag din masyadong malakas. Dapat padampi-dampi lang para hindi mag-falling hair. Sa katawan din, dampi-dampi. At ang secret ng pampaganda, maglalagay ng lotion. Kahit anong lotion pwede. Kahit mumurahin lotion. Maglo-lotion sa katawan, kahit konti sa muka, para lumambot at maganda yun eh. Pampalambot ng skin kasi nga natuyo ng tubig. So sana nakatulong. Alam niyo na po ang tamang pagligo.